Ayan, kung makikita nyo, no? Sobrang dilim. Sa totoo lang, mananahimik ako sa bahay. Ah, may pumasok lang sa aking booking na ang fare lang niya ay sixty-three. Kaso, nag-tip siya, ginawa niya two hundred fifty. Eh, malapit lang naman yung drop-off niya. Sabi ko, ay, accept ko na to, hindi ko na tinignan yung mapa. Ngayon, nung paalis na ako ng bahay, tignan ko na yung mapa. At ito nga, dito ako dinala, sobrang dilim. Medyo naglanganin ako dito kasi walang bahay. Tapos, sabi pa nung nag-book, ah, mag-antay lang daw ako sa labas. Sabi ko, sige, okay lang mag-antay. Ang problema, yung pag-aantayin ko kasi sobrang dilim. Baka mapagkamalan ako magnanakaw dito, mabaril pa ako. Kaya ikakasal ko na lang sana. Kaso pagdating ko, ito nga, nandito naman si Sir. Actually, pangalawang balik ko na to eh. Kanina umikot ako dito, walang tao. Tapos nung umalis na ako, para umuwi na at ikakancel ko na nga lang yung booking. Tumawag naman sa akin yung girlfriend ni Sir. Ang sabi, nandun na raw yung pipick upin ko. At ito nga si Sir. So hindi pa naman ako nakakalayo kaya bumalik tayo. At pagbalik ko nga, ayan, nandiyan na si Sir. Kaya kinuha ko na kasi nandito na rin naman tayo. Kaya ayan, kitang-kita niyo naman sobrang dilim.
Ngayon ka ba lang dito?
Oo. Umalis lang ako kasi pero parang ano, alanganin ako dito.
Pero safe naman dito.
Ah, wala bang mga nakatira diyan?
Kami-kami lang.
Ah. Kaya ako baka mapagkamalan akong ano diyan, eh.
Saan po naka, ano yung drop off ko?
Maitim?
Oyo?
Ay, oo.
Pwede po bang ano? Kahit lagpas na ng Oyo, bibili lang ako ng go. Doon na lang ako ano. Doon na lang.
Oo.
Pag kami ng highway, bibili na lang ako ng go.
Nalaglag lang naman ako.
Ah, dito ka lang sa Buho. Saan, saan ka ba dito?
Sa Buho.
Ay, Buho lang kayo?
Sa may Borja, kila Regan. Konsehal.
Uh, dito lang kasi talaga ako.
Ngayon lang ako naka ngayon lang ako nakapunta rito.
Ah, sa loob.
Oo.
Nasa bahay nga ako eh. Hindi dapat ako babiyahe. Sabi ko malapit lang naman.
Oo nga.
Sabi ko sa asawa ko, hatid ko muna.
Hirap kasi makarating dito, lalo na dulo.
Oo.
Kaya hindi rin ako marunong
Pag halimbawa kailangan mo, oo, kontakin mo, pinag mo lang ako.
Kontakin na lang kita. Iwan na lang ng motor.
Oo.
Hirap din naman makasalubong ko dito, ganitong oras, wala na talaga. Kahit tricycle.
Sino ba yung nag-book sa'yo?
Yung girlfriend ko.
Ah, jowa mo.
Oo.
Tatakas ka nga lang doon.
<laughs>
Sabi ko, nakakatakot naman dito, ang dilim.
Baka pagkamalan kang kung ano pala, hindi, pero safe naman dun sa ano.
Kaya nga eh. Okay lang kung maaga-aga eh, ilang oras na kasi.
Oo nga.
Mamaya, bigla ko.
Hindi kasi yung mga kasama ko kapatid ko mga bata, kaya pinatulog ko muna.
Ah, sabi ko, mamaya, bigla akong barilin dun eh. Ano, wala akong kalaban.
Hindi, safe, safe naman dun sa lugar na yun. Mga aso lang problema.
Oo.
Tulog na yung sa ano. Nakatakas, nakakagat, eh, no?
Asa mo, pumunta ka sa girlfriend mo.
Oo. Galing pa Manila eh.
Taga, taga dyan, taga, taga dyan ba?
Nag biglaan sa Oyo siya. Alin?
Taga dyan?
Hindi, taga Manila yun.
Ah, pumunta lang dyan.
Punta lang dito.
Ah, kayo.
Dito yung pag dumadalaw yun, yung ano, hanggang Marikina.
Oo, dyan na kayo.
Nahatid lang dito.
Ah. Ngayon doon. Kasi nauso yung ano, sa joyride, yung agaw motor.
Ah, oo, yung ano, liblib.
Sa J three, daming inaagawan eh.
Oo, sa lugar na
O, pagliblib ba eh. Eh, na, malakas loob ko kasi, taga rito lang naman ako. Eh kaso, dun sa lugar mo, <laughs> dulo na.
dulo nga, no? Bibigla talaga yung pag-liblib.
Oo.
Galing ka na pala dito sa lugar na to.
Oo, galing na ako. Nandiyan na nga uli ako sa kanto eh. Babalik na sana ako eh. Tumawag yung girlfriend mo. Sabi niya, oh, kuya, okay na raw. Sabi ko, sige, babalikan ko na.
Ano talaga yung mga biyahe.
Oo.
Oo,
Maraming joyride dito. Problema, pag alam na ganyang liblib na, nakikita sa mapa eh.
hindi na.
Hindi kinukuha. Oo. Hindi nila kukunin yan. Nakakamusta naman yung loko dito, kada biyahe mo?
At eto nga, sabi ni Sir ay dumaan muna kami dito sa bilihan ng lugaw. At kakain sila ng kanyang girlfriend. Lumagpas pa nga kami. Kaya bumalik kami dito. Ayan, dito nga pala bibili si Sir. twenty-four seven. Ayan nga, nakabili na si Sir. So, ihatid na natin si Sir doon sa drop-off niya sa may Oyo. Ang pagkakaalam ko ay hotel yata to, itong Oyo na to. At nandun daw yung girlfriend niya nag-aantay. At ang kanyang girlfriend ay galing pa ng Manila. Si Sir nga pala ay tumakas lang doon sa kanila. Kaya late na siya umalis. Natulog pa daw niya yata niya yung mga kapatid niya, mga bata pa. Ayan, med- medyo malapit na dito yung drop-off niya sa pinagbilihan namin. Ah, wala nang one kilometer. Ayan, nandito na tayo sa drop-off ni sir. At itong nga yung kanyang girlfriend nag-aantay na. Bali, ang nagbayad sa akin dito yung girlfriend niya. Ayan. Inabutan tayo ni ate ng three hundred. So, ang fare lang dapat ni sir ay sixty-three pesos. Ginawa nilang three hundred. Thank you po sa napakalaking tip. Kahit medyo alanganin tayo dun sa lugar ni sir. Eh sabi ni sir, safe naman daw doon, marami lang aso. Ayan. Maraming salamat po sa inyo. Ingat kayo at enjoy.
Tayo nga pala uuwi na kasi hindi naman talaga dapat ako babiyahe. Ah, medyo nalaki lang ako sa tip doon sa booking kaya kinuha ko. So ayan, pauwi na tayo ngayon. Bukas na lang ako babiyahe kasi medyo maulan din kanina. Ayan, uwi na ako.